Ayan. So guys, dyan na po kayo. Panoorin niyo po at ituturo ko sa inyo isa-isa ang benefits ng Republic Act number ten five nine two, otherwise known as the Revised Penal Code, authorizing the credit of preventive imprisonment or C P I and the grant of good conduct time allowance to person deprived of liberty. Ayan. Dahil dito, lalaya ang isang bilanggo sa napakaagang panahon right after na siya ay aamin o makipag-plea bargain sa kanyang kasong nagawa doon sa husgado mismo. Ang credit of preventive imprisonment or C P I and good conduct time allowance or G C T A ay maaaring ipagkakaloob ng Director ng Bucor or Bureau of Correction at ipinagkakaloob din ng lahat ng mga wardens sa mga P D L o bilanggo na qualified na makatanggap ng good conduct time allowance habang sila ay nakapiit sa kulungan at sumusunod sa patakaran ng Bureau na may mabuting kalooban, nag-aaral, may kaalaman at nagtuturo at tapat sa pamunuan. Ang tanong, sino-sino nga ba ang P D L na disqualified sa Republic Act ten five nine two? Unang-una dito ang recidivism o recidivist. Ito ay yung taong na-convict sa isang krimen ng paulit-ulit or convicted of subsequent crime. Pangalawa, convicted previously twice or more or konbiktado ng iba't ibang kaso. Ayan. Next, nagtago o umiwas or failed to surrender voluntarily before the court of law after summon. Next is habitual delinquent. Ibig sabihin, ang taong ito ay dati ng konbiktado o nahatulan ng husgado. At before matapos ang ten years, umulit na naman siya ulit at naging guilty na naman sa panibagong kaso. Ayan. Next is yung mga konbiktado ng mga kasong heinous crime or malainse in nature, katulad ng murder, rape, rape with homicide, robbery, robbery with homicide, kidnapping and serious illegal detention, kidnapping with rape, kidnapping with homicide, arson, at iba pa na considered as karumal-dumal. At panghuli, ito yung mga taong iskape ang tinatawag. Ito yung mga tumakas sa bilangguan habang sila ay nakakulong. At yung mga bilanggo na nakakulong dahil sa paglabag sa rules and regulations na may mababa lang na penalty na katulad ng three months, six months to twelve months ay hindi qualified to avail the benefit of Republic Act number ten five nine two o Good Conduct Time Allowance. Ayan. At kung qualified ka sa G C T A, ito naman ang scale of deduction. Scale one. During the first two years from the time of conviction, ang P D L ay entitled for twenty days deduction. So ten days lang dapat ang kanyang ipangungulong sa bawat isang buwan. Scale two, two years and one day to five years, twenty-three days ang deduction sa isang buwan. So seven days na lang dapat ang iyong ipangungulong. Scale three, five years and one day to ten years, twenty-five days deduction. And scale four, ten years, one day pataas ay thirty days ang deduction. So wala ka nang dapat ipangungulong dun sa scale four dahil thirty days na ang iyong deduction. Galing, no? So guys, yung mga kamag-anak natin na nakakulong, dapat sila bumait sa kulungan dahil kita mo naman, ang binibigay ng gobyerno sa atin para lang tayo bumait. Kaya guys, ayan, comments lang kayo dyan sa baba kung meron kayong masasabi tungkol sa aking video. At kung nagustuhan mo naman ang aking video, paki-like and share naman dyan at paki-subscribe na rin sa aking YouTube channel para ma-update ko kayo sa susunod na mag-upload ako ng mga video na mapupulutan natin ng aral. Ayan. So hanggang sa muli, thank you, bye-bye!